hmm yeah. oh, Nicole, anong mahal mo Nicole sige na karamati Uy, hindi ko magamusi na. wala, wala, sobra ka ano nga bata? matiyak tanging mga mga mensahe nga. lagi talo talo ba ba? ah Manino, noy ba ikaw. Ikaw, si okay ano, lang? Kasi na Si Mani, kay Ikaw kay Mani, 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 kay <laughs> o oh, sige na, Lili. O oh, ikaw na lang, Lili. Anong mamal mo, Lili? Anong mamal mo, Lili? Sige na! Sige na! Sige na, Lili! Anong oh, mamal mo, salamat kasi lang. Anong mamal mo, O sige na, Lili. Anong mamal mo, Lili?